Magandang araw, mga kaibigan. Medyo sad news ang pag-usapan natin ngayon dahil ang ating bansa nailagay na naman sa di lang kahihiyan kundi peligro. Kawawa ang mga taong nasa laylayan. Ito, mayroong bagong release na survey tungkol sa countries na most at risk, yung pinakadelikadong country na dyan ka tumira. For third straight year, according to Science Connect, ang Pilipinas ang pinakadelikadong bansa na pwedeng tumira ang isang tao. To, Science Connect. May nakita akong post ni Krizette Laureta Chu. Ito yung bagong post niya. Riskiest place to live na nga. Most corrupt leader pa. Anong magagawa ng 3,000 ayuda? Yon po ang post ni Krizette Laureta Chu. So, number 1 po ang Pilipinas. Ang kanyang World Risk Index, WRI. World Risk Index is 46.91. Napakataas po nga index ito. So number 1, Pilipinas. Number 2, Indonesia. Ang kanyang World Risk Index is 41.13. Ang pangatlo, pinaka-risky nga country na pwedeng tumira ang isang tao is India. Ang kanyang index is 40.96. Pang-apat ang Colombia. Index niya is 37.81. Mexico, 35.93. Myanmar, 35.85. Tinalo pa tayo ng Myanmar. <laughs> Mozambique, 34.44. Russian Federation, 28.12. Bangladesh, 27.73. Pakistan, 27.02. Yan po ang top 10. 193 countries lahat ang pinag-aralan ng Science Connect. Yun na nga, number 1 ang Pilipinas. Again, pangatlong taon na po, 2022, 2023, and 2024, all within the administration of President Marcos Jr. So, anong epekto nito sa atin? Number 1, sa Investment. Kaya kakaunti ang pumupuntang investor sa atin, kulang ang trabaho dahil ito nga, riskiest country in the world. Hindi lang dahil sa disaster, kasi dito sa Asia Pacific region, maraming countries na nababagyo. Eh, dahil bagyo ba, earthquake o ano, ang mga gobyerno nila very responsive. Maganda, mabilis yung response, forward-looking ang mga programa. Kaya hindi sila masyadong apektado kahit nadadaanan sila ng bagyo. Example, Japan, Korea, parehas natin yan, nasa Ring of Fire. Eh bakit hindi sila kasama sa riskiest country? Magagaling ang mga leader nila. Eh tama itong post ni Krizette Laureta Chu na dahil sa mga corrupt na mga leaders natin, kaya tingnan nyo, yung ipinagmayabang na flood control projects, 5,500 na tapos na, marami pang ginagawa. Ano ngayon, dumating ang mga sunod na sunod na bagyo. O di, napahiya sila. Nung hinahanapan sila, nasaan na ang flood control projects? Medyo mainis pa sila na nandyan, na-overwhelm lang. At tapos idinahilan ang hangin, idinahilan ang ano pa, barko, idinahilan ang climate change. Nako. So, yun, kulang tayo ng mga foreign investors dahil mahina tayo pagtugon sa mga kalamidad, disaster. Ano pa? Oh, yung isang survey, nakalimot na ko anong grupo itong Numbeo ang nag-survey. Ang Metro Manila ang most dangerous city in the world. At risk ka na sa mga bagyo, sa mga kalamidad dahil mahinang response ng gobyerno. Magulo pa when it comes to peace and order, mataas ang crime index. Sa buong Southeast Asia, I think number 1 ang Manila, number Cebu sumusunod, Iloilo, ano pa yung isa? Apat na syudad sa, ano yung isa? Basta Metro Manila ang pinaka maraming krimen sa buong Southeast Asia. So, tapos traffic, number 1 din tayo sa traffic. <laughs> Pinaka matinding traffic sa buong mundo. Meron pa, pinaka worst airport sa buong mundo. Nasa atin na lahat. Ano ba? <clears throat> Ito ba ang bagong Pilipinas? Ito pa ang legacy? I don't know. Nagtatanong nga lang naman.
Okay. Paparating na naman ang Bagyo Pepito, super typhoon na naman. So kawawa ang ating mga kapatiran sa <clears throat> tatama nata, Visayas and Bicol Region. Maswerte kami sa Mindanao. Ha? <coughs> Paminsan-minsan lang bagyo dito. Ano ba? May nakakarma ba? Northern Luzon. <coughs> Bicol Region. I'm sorry. Okay. So, bigyan ko kayo ng latest update ng Bagyo Pepito na super typhoon na ngayon.
Yung bagyong or Typhoon Pepito naman, nasa loob nga ng ating area of responsibility, kanina alas 4 ay nasa layong 465 kilometers silangan ng Guiuan, Eastern Samar. Taglay naman ni Pepito, ang lakas ng hangin umabot hanggang 150 kilometers per hour malapit sa gitna nito at yung pagbugso aabot hanggang 185 kilometers per hour. Ito naman ay kumikilos sa direksyong west-northwest sa bilis na 30 kilometers per hour. So, makikita natin, offshore pa rin yung tinatayang sentro ng bagyong si Pepito. Subalit yung makakapal na kaulapan nito, dahan-dahan na ngang nakakarating dito sa ilang bahagi ng Eastern Visayas at maging dito sa ilang bahagi ng northeastern part ng Mindanao. So, ano nga ba inaasahan natin dahil sa patuloy na paglapit ng bagyong Pepito sa landmass ng ating bansa? Unahin po muna natin yung inaasahang pagkilos nito throughout the forecast period in the next 3 to 5 days. So ito yung tinatayang lokasyon ni Pepito kaninang alas 2 ng hapon. At bukas ng alas 2 ng hapon, tinatayang sentro nito ay halos malapit na dito sa northeastern part ng Eastern Visayas. Posibleng maglandfall dito sa may bandang Catanduanes ng area sa darating naman na Linggo ng madaling araw. At sa Linggo ng hapon, posible namang either maglandfall sa may bandang Polillo Island or dito sa mainland ng lalawigan ng Quezon. And then sa pagitan ng Linggo ng hapon hanggang Lunes ng madaling araw ay tatawirin nga nito itong ilang bahagi ng Central Luzon at Northern Luzon area. Hanggang sa tuloy nito makalagpas ng ating landmass sa darating na Lunes ng madaling araw at tuloy ang makalabas ng ating area of responsibility sa darating naman na Lunes ng hapon. Ngayon, ano nga ba yung pinakikita ng ating forecast track? Ang bagyo hindi lamang isang tuldok, hindi lamang itong sentro na to. May tinatawag itong radius. So, kahit ang bagyo natin ay tinatayang sentro ay nasa bandang northeast ng Eastern Visayas bukas ng hapon, mararamdaman ang epekto nito sa nakararaming bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. Iyan din ang dahilan kung bakit kahit malayo pa yung bagyo, bukod sa palugit natin, yung lead time bago maramdaman yung epekto, yung inaasahan natin pagkilos ay dahan-dahang mas magiging may potential na maging mas mataas ang mga warning signal sa ilang bahagi ng ating bansa, yung direktang tatawirin o direktang maapektuhan ng bagyong si Pepito.
So ngayon, himayin naman natin ano yung mga wind signal na nakataas sa ilang bahagi ng ating bansa. Wind signal number 2, dito nga sa eastern portion ng Northern Samar at northeastern portion ng Samar. Naka-highlight ng blue. Pag wind signal number 2, ang ating pong palugit or lead time na tinatawag ay nasa 24 hours. So simula ngayong alas 2, kanina alas 2 ng hapon, hanggang alas 2 bukas ng hapon, yun yung palugit natin bago natin posibleng maramdaman yung potential na lakas. Umaabot ng hanggang gale force wind ang pwedeng maranasan dito sa mga naka-highlight ng yellow. Samantala, warning signal number or wind signal number 1 naman ang nakataas sa lahat ng areas na naka-highlight ng light blue. Dito nga sa lalawigan ng Aurora, Quezon kasama ang Polillo Island, Marinduque, Camarines Provinces, Norte at Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, ganun din sa may bandang Masbate. Sa Visayas areas naman, wind signal number 1 sa natitirang bahagi ng Northern Samar, natitirang bahagi ng Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar at sa Biliran.